Hello mga kababayan. So guys, ang video ko ngayon ay dun sa na naunsyame at hindi natuloy, no, na butata na promotion ni Colonel Ranulfo Sevilla. So magiging ano na siya sana eh, brigadergeneral. Kaso nga ano pa, naudlot, naunsyame. Kasi actually guys, nung uh, dumating na yung time na magko-confirm na ang kanyang ano appointment, no, dun sa Commission on Appointments para sa National Defense Committee, ay ano, dumating yung misis niya na si Tessa Luz Reyes Sevilla. Dumating. Tapos ah, doon, pinigilan niya yung promotion ng mister niya. Kasi nga daw, ah, sinabi niya na siya daw eh, ano, ah, hindi nagbibigay ng sustento sa pamilya. Tapos, inakusahan din ni Missus Sevilla, si Colonel Ranulfo Sevilla, na ano din daw, nagko-commit din daw to ng physical abuse laban sa kanya. So, bali, ano, ah, imbis na magiging general na sana, no, at magkakaroon na ng star dito sa kanyang balikat, etong si Colonel Sevilla, na presently ang trabaho niya ay siya ang Deputy Commander ng A F P Special Operations Command. So guys, ang masasabi ko, no, ah, humahanga ako sa ginawa ng misis niya kasi hindi nga natuloy. Kasi ang sabi niya, sa apat daw nilang anak, ang sinusustento lang nito ay two thousand a month. So guys, saan ka naman nakakita ng ano, apat ang anak na lumalabas parang tigpa five hundred each lang every month ang nakukuha ng bawat bata. So guys, parang ano lang to ah, pang dog food lang to ah. Diba? Baka mas mahal pa yung pagkain ng mga aso ng mayayaman para dito sa ano, apat na anak ni ano, Colonel Sevilla. So dito, ah, napigil yung promotion sa kanya. Kasi nga naman, ah, hindi siya karapat-dapat talaga para rin sa akin na maging general. Diba? Kasi guys, ito pala, sinabihan na ng Commission on Appointments Defense Committee dati. Kasi dati na siya nireklamo ng misis niya. Tapos, ang sabi ay kalahati ng sahod niya ay ibigay niya, excuse me, forward na niya sa family niya. Pero kasi nga hindi in writing, no? Hindi tinupad nitong si Colonel Sevilla yung pagsustento sa pamilya niya. Sabi niya, ah, ah, he was offered na ah, magsustento daw sa family niya. Pero dahil syempre, ah, ayaw nga pumayag, no? Lalo na ni Senator Risa Hontiveros na kabilang sa Commission on Appointments dito sa ano, National Security Defense Committee, ah, sinabi niya, tinutulan niya na Hindi pwede na hindi magbigay ng tamang ano sustento tong si Colonel Sevilla sa pamilya niya. At saka sabi ni ano, ah, Senator Hontiveros, dapat daw automatically yung kalahati ng sahod ni Colonel Sevilla ay mapunta na mismo sa family niya in writing. Hindi pumayag si ano, ah, Senator Hontiveros na ma-promote to nang hindi nasisiguro ang sustento sa pamilya niya. Kasi nga nasubukan na eh, nung walang ano, black and white, nung hindi sinusulat, hindi permado ni Colonel Sevilla yung sustento niya sa family niya, hindi niya ginampanan. Bagkus two thousand a month lang binigay niya. So kaya ngayon gustong maging sigurista ni Senator Risa Hontiveros na sabi nga niya, walang kailangan na ang isang ina ng ilaw ng tahanan, ah, na ang kanyang mga anak ay ano, mamalimos o magbeg pa dun sa padre de pamilya para sa tamang childsupport, di ba? Tungkulin ng ano, ah, mga magulang, di ba? Na sustentuhan ng kanilang mga anak kasi mga tao yan, eh, may mga needs yan na kailangan i-meet mo. Kasi kumbaga man, ah, kargo mo yan eh, obligasyon mo yan eh. So dapat gampanan mo, lalo naman na ikaw ay able and capable, di ba? So ngayon, ang sabi ni Senator Risa Hontiveros, hindi pwede hanggat hindi niya sisiguro yung ano, sustento sa pamilya at dapat automatically kalahati na sahod. Eh guys, ito pala, pagka naging brigadergeneral tong si Colonel, ah, Sevilla, ang magiging sahod pala niya ay one hundred thirty-six thousand a month. Tapos ang sabi niya ha, willing daw siyang magbigay ng fifty thousand a month. So akala mo guys, malaki na yung fifty thousand a month, no? Pero wrong ka guys. Kasi ang kalahati ng one hundred thirty-six thousand a month niyang sasahurin pag naging brigadergeneral na siya, ay dapat sixty-eight thousand. So parang sa sinasabi niyang fifty thousand na willing daw siyang ibigay, kinukupit pa niya yung eighteen thousand. So, so guys, no, kung hindi ka magiging matalino, kala mo ang laki na ng fifty thousand. Pero ang deserve pala talaga ng family niya na makuha sa sasahurin niya as general kung natuloy yung promotion niya ay ano, one hundred thirty-six thousand divided by two, dapat may sixty-eight thousand ang family niya monthly. At yun ang gustong masiguro ni Senator Risa Hontiveros. Tapos sabi nung ano, ah, ni Missus ah, Tessa Luz Reyes Sevilla, nung siya daw nagrereklamo sa A F P na tungkol sa sustento, may nakakasabi siyang ano, mga kagaya niya ng mga ano, nanay, mga asawa ng mga militar, mga sampu daw yon na ang mga hinaing nga daw ay hindi, ah, nabibigyan ng tamang sustento nitong mga nagtatrabaho sa military natin. So, ang sinasabi ko lang, ito dapat ma, ano, mabigyan pansin ng present A F P chief na si General Romeo Brawner, na may mga ganito pala na mga men in uniforms, no, na under niya na hindi nagbibigay ng tamang sustento sa mga pamilya. Dapat guys, alam nyo, charity begins at home. Bago kayo, halimbawa ito kagaya ni ano, Colonel Sevilla, no? Hindi siya naging general. Ano lang siya, na-maintain lang siya as colonel, di ba? Bago ka mangarap na magkaroon ng ano, star sa balikat mo, na maging general ka, dapat sikapin mo muna maging star ka sa pamilya mo. Kasi charity begins at home, guys. Dapat, una, love for God, tapos susunod na yung love for family. Laging second ang family kay God. Hindi pwedeng mauna yung profession mo, saka mo ilalagay yung family mo dun sa pangatlo. Hindi pwede. Laging ano, family ang ikalawa. Una lang si God, pero family na. So, kumbaga man, bago pa mangarap si Colonel Sevilla na maging general, ah, dapat ayusin muna niya pamilya niya, magbigay siya ng tamang sustento. At dapat, ito rin si ano, no, total nandiyan ka na, sana makarating ko to kay ano, uh, A F P, ano, chief na si General ano, Brawner, na yung mga ganito pala na sitwasyon ng mga misis ng mga men in uniform na under niya, ay maisaayos niya na ang mga ito magkaroon ng karampatang sustento. Dapat maisaayos niya na yung mga hindi pala nabibigyan tamang sustento ng mga ano, mga militar. Ano, outright na, na in writing na, yung kalahati ng sasahurin ng mga to mapunta na sa mga ano, anak nito, sa mga nanay ng mga anak nito. Maliban na lang sa mga cases na halimbawa na nalalaki yung asawa, di ba? Pero syempre dapat ma-prove pa sa court yun. Pero dapat talaga mabigyan ng tamang sustento ang mga pamilya ng mga ano, men in uniform, no? Maski yung mga kapulisan, di ba? May mga ganito rin sa mga pulis eh. Hindi ko nilalahat ha. Pero mapapulis, mapamilitar, may mga hindi talaga nabibigyan ng tamang sustento yung kanilang mga pamilya kasi nga meron na silang mga ano, second family kung saan yun na yung nakikiagaw sa original family ng tamang sustento para dun sa original family. Mas matatapang pa yung mga mistress guys, yung mga kabit, kaysa dun sa mga original na legal na mga misis. At pasalamat tayo guys, no, merong isang Senator Risa Hontiveros na nakipaglaban na hindi pwedeng mapromote si Colonel Sevilla bilang general hanggat hindi na put in writing na yung kalahati ng sahod niya, which is magiging sixty-eight thousand, no, pagka na-promote siya sa pagiging general. Dapat ayun ang mapunta kila Missus Tessa Luz Reyes Sevilla at sa mga anak nito. O ayun lang guys, ah, sinasabi ko lang sa inyo na tama lang na hindi na-promote at tama lang din na pinaglaban ni Missus Sevilla ang karapatan ng mga anak nila na mabigyan ng ano, talagang tamang ano, uh, basic ano, Yung uh, family support na sila talaga ay ano, uh, obligasyon ni Colonel Sevilla at dapat talaga magampanan niya yon dahil meron siyang ano, kakayahan, no? So, yun lang guys. Dito lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!